Kapag sinabi kong hindi ka roon matutulog, hindi ka roon matutulog. Pero kung hindi ka matutulog dito sa silid mo, hindi kita susundin. Anya nang muli itong tignan. Natatakot ka ba na makatabi mo ko? Lakas loob pa niyang tanong na sinamahan pa ng bahagyang tawa. Pagkakuwan ay umangat ang dalawa niyang kamay para ayusin ang kwelyo ng suot nitong polo. Huwag kang mag-alala, Mr. Montero. Alam ko naman na hindi ako ang klase ng babae na tipo mo. Ipanatag mo na rin ang loob mo. <clears throat> Dahil mutual naman ang nararamdaman natin. Hindi rin naman ikaw ang tipo kong lalaki. Anya na ibinaba rin ang kanyang dalawang kamay bago tuluyang tinalikuran si Carzon at hindi na hinintay na magsalita ito. Nang makalabas sa silid nila, bigla ay parang nanghihina ang buong sistema niya. Nakakapanghina rin pala ang makipag-usap kay Carzon. Tahimik na naghihintay si Tanya sa loob ng isang pribadong opisina ng isang huwes. Kasama niya roon ang kanyang ama at ina at tatlong nakababatang kapatid na sina Niel, Sebastian at Sofia. Naroon din ang tumatayong witness na malapit na kaibigan ng kanyang amang si Concio Silvila, na hindi ito tinalikuran sa kabila ng pinagdaraanan. Iyon ang araw na nakatakda siyang ikasal sa isang lalaki na sa hinagap ay hindi pa niya nakikita sa personal. Paano nga ba siya napunta sa ganoong uri ng sitwasyon? Hindi naman siya nabuntis ng maaga o ano pa man. Ngunit iyon lamang ang tanging paraan para isalba ang negosyo ng kanilang pamilya. Kailangan niya magpakasal sa isang Carzon Montero. Tahimik lang na naghihintay si Tanya sa loob ng isang pribadong opisina ng isang huwes. Kasama niya roon ang kanyang ama at ina at tatlong nakababatang kapatid na si Naniel, Sebastian at Sofia. Naroon din ang tumatayong witness para sa kanilang kasal. Dad, ani ni Tanya sa kanyang ama, na agad kinuha rito ang hawak nitong baso na sinalinan nito ng alak. Uminom na naman ito sa may minibar ng kanilang bahay ng 10 oras ng gabi. At iyon ang pangalawang beses na nakita niyang ganoon ang kanyang ama. Mukhang devastated ito. Pa, bakit ka po nagiinom? Hindi mo po ito gawain ah, kung wala kang problema.
Kilalang kilala ni Tanya ang kanyang ama at alam niyang hindi ito basta-basta umiinom ng walang malalim na dahilan. Naupo nga si Tanya sa karatig na high stool chair na kinauupuan ng kanyang ama at pumihit paharap dito. Ano po bang nangyari? Tell me, Dad. Marahas itong bumuntong hininga. Pagkakuwan ay malungkot na inilibot ang tingin sa paligid ng malaki nilang bahay. Napakalaki ng problema ko, anak. Ani nito. Muling ibinalik ang tingin sa bote ng alak sa harapan nito. Ang kumpanya at ang bahay na ito. Anumang sandali lamang ay maaaring mawala sa atin ng tuluyan. Umawang ang labi niya. Gusto niyang isipin na nagbibiro lamang ang kanyang ama. Napabuntong hininga siya upang alisin ang tila bara nga sa kanyang lalamunan. Sinikip niya o sinikap niyang ngumiti at hindi magpadala sa emosyon. May takot sa puso niya at hindi niya iyon ikakaila. Kung mawawala ang bahay nila at ang kumpanya ng kanyang ama, eh saan sila pupulutin? Dad, bakit niyo naman po nasabing mawawala ang bahay natin at ang kumpanya ninyo? Sa pagkakaalam naman niya ay hindi basta-basta babagsak ang kanilang kumpanya ng basta na lamang. Imposible iyon. Nito ko lang nalaman na noong mag-take ng vacation leave, ang pinagkakatiwalaan kong accountant ay kasama niyang nawala ang lahat ng pera ng kumpanya. Kasama ang aking assistant at wala na silang balak bumalik sa kumpanya. Excuse lang nila yung vacation leave para hindi sila paghinalaan na wala nang balak na bumalik pa. Wala na rin sila sa dati nilang tinitirhan. Dad, pwede natin silang ipahanap sa mga NBI o detective. Tell me, anong dapat kong gawin para makatulong sa paghahanap sa kanila? Kung sana ay ganoon lang kadali, anak. Na-report na namin yan. At ang masaklap na resulta, mga peke. Peke ang dokumento na meron sila. Ang pangalan nilang nirepresent sa company or sa kumpanya ay peke. Hindi nila mga totoong pangalan iyon. Magaling silang manloko. Mukhang yun talaga ang forte nila. Sigurado ako, nakapagpalit na rin sila ng pangalan. At nagtatago kung saan mang panig ng mundo. Nakakapanghina, anak. Ayaw kong ipakita sa inyo na ganito ko ngayon. Nasa point na hindi na alam ang gagawin para maisalba ang kumpanya natin.
Mariin itong pumikit. Kasabay nun ay ang pagpatak ng luha nito sa mga mata. "Dad," aniya niya, yumakap dito. "Magiging okay rin ang lahat, Dad." Umiling-iling ito. "Delayed na ang sahod ng mga trabahador natin. May mga nagre-resign na rin. Hindi ko na alam." Parang dinudurog ang puso niya. Ramdam niya ang paghihirap ng kalooban ng kanyang ama. "Hindi ko alam kung saan pa ako kukuha ng ipapasahod sa mga tauhan natin. Nailabas ko na rin ang sarili nating savings. May mga loans na lumalabas na na nakapangalan sa kumpanya natin. Multi-millions. Tayo lahat ang magbabayad noon." Kumuyom ang palad niya. Masama ang loob para sa mga taong pinagkakatiwalaan ng kanyang ama. Pero sa huli ay gumawa naman ng kalokohan. At hindi niya kaya makitang ganoon ang ama niya. "Dad, baka may option pa para maisalba ang kumpanya. Buti siya, nakatapos sa kolehiyo. Pero paano na lamang ang tatlong nakababatang mga kapatid niya na nag-aaral pa sa college at high school? Cheer up, Dad. Don't look at the dark side. Sigurado po ako na may solusyon pa rin sa problema ang kinakaharap natin. Huwag tayong basta susuko." Mabilis niyang pinahid ang luhang kumawala sa kanyang mga mata. Kumalas siya sa kanyang ama mula sa pagkakayakap dito. Pero nanatili ang kanyang isang kamay sa paghagod sa likuran nito. "Wala nang gustong tumulong sa atin, Dad, dahil alam nila na wala rin tayong pagkukuhaan ng pera pang iba na maibabayad ng utang sa kanila. Walang gustong sumugal dahil matatagalan bago tayo makaahon ulit. Nagawa ka nga pong talikuran ng mga kaibigan mo." Umawang ang labi niya nang tumango ito. "Ano yun, Dad? Kaibigan ka lang nila kapag may pera ka?" Gustong sumama ng loob niya. Kaya pala, pansin niya rin nitong mga nakaraan ang pananamlay ng kanyang ama at ng kanyang ina. Yun pala, sa kadahilan ng may pinagdaraanan palang mabigat ang pamilya nila. Ni wala namang sinasabi ang mga ito sa kanila. Kung hindi pa niya tatanungin ang kanyang ama ay baka malalaman lang niya ang problema kapag pinalayas na sila sa bahay nila ngayon.
May isa akong kaibigan na gustong bilhin ang bahay natin, kasama ang lahat ng gamit, pero halos baratin na nga ako. Ay nako, Dad. Huwag kayong papayag. Isipin ninyo kung may iba pang solusyon. Natatakot siyang isang araw ay malaman na lamang niya na pati ang kanyang ama ay nag-give up na. Ipinilig niya ang kanyang ulo nang maalala ang mga napapanood sa movie na sa sobrang depresyon o sobrang lungkot na nararamdaman ng isang taong nawala ang lahat ng pinaghirapan ay nauwi na lamang sa pagkawala nito. Muli niyang niyakap ang kanyang ama. Ayaw niyang mauwi sa ganoon ang kanyang ama. Hindi maaari. Huwag na. Huwag din yung lalapitan ng alak, Dad. Hindi po yun makakatulong para makapag-isip ka ng maayos. Iniisip ko nga, anak, what if ibenta ko na lang kaya lahat ng meron tayo sa bangko? Dad, hindi mo yun gagawin, apila niya. Hindi niya nga alam kung nagbibiro lamang ba ito, pero seryoso ang mukha nito. Ang mami mo, baka layasan na lang ako dahil wala na akong pera. Hindi yun gagawin ni mami sa'yo, Dad. Naniniwala akong mahal na mahal ka ni mami. Pero hindi tumugon ang kanyang ama sa kanyang sinabi. May hindi na ba pagkakaunawaan sa pagitan ng kanyang ama at ina? Hindi niya ma-imagine na magiging ulila ay na magiging hiwalay na ang kanyang mga magulang. Parang lalong dinurog ang puso niya sa isiping iyon. Hindi agad magawang makapag-react ni Tanya sa sinabing iyon ng kanyang ama isang hapon. Yun na lamang ang tanging paraan, anak. Kailangan kita ipakasal para mas mabilis na makabawi ang kumpanya natin. Baka nakakalimutan mo na Tanya, ikaw lang ang nagsabi sa daddy mo na gagawin mo ang lahat para makatulong sa paglutas ng problema na kinakaharap ng pamilya mo ngayon. Lalo na ang daddy mo. Magmamatigas ka ba sa desisyon niyang yan? Sa desisyon na yan ng daddy mo? Think 10 million times before you say no. Paalala sa kanya ng kanyang isipan. At isang tao lamang ang alam kong mas makakatulong sa problema ng ama mo. Wika naman ng kaibigan ng kanyang ama na si Philip Montejero. Sino po?
Ang kapatid ko, kapatid nito, parang gusto niyang takasan ng kaluluwa. Eh matanda na ang lalaking kasama nila sa study room ng daddy niya. What more ang kapatid nito? Tingin niyo po ba ay papayag ang kapatid ninyo? May utang na loob ang kapatid ko sa ama mo. Tingin ko naman ay hindi niya paghihindian o pahihindian si kumpadre. Nagulat siya. Kung may utang na loob po ang kapatid niyo sa daddy ko, bakit hindi na lang niya pautangin ng malaking halaga si daddy? Makakabayad naman si daddy once back to normal na po ulit ang business namin. <sighs> Umiling ito. Knowing my brother, tutulong siya. Pero dapat may kapalit. Papayag naman kaya iyong makakasal o makasal sa kanya? Iyon ang tanong na dala-dala niya sa kanyang isipan. Ano kaya ang susunod na kabanata? Abangan sa ating kwento.